Yun yung pinaka-tallest na building ng Hongkong. Yung central doon. Mayo. Okay. Good morning! Na lumabas na ako sa aming building. And then, pupunta ako ngayon sa I F C. Samahan niyo ako. Nagsasalita ako mag-isa baka, ayan, <laughs> sinasabi nung isa, ewan ko, hindi ko maintindihan. So, yan, samahan niyo ako sa day off ko kasi ngayon. And pupunta ako sa mga kaibigan ko. Um, ano ba? Yun, mamaya malalaman niyo yung mga, magkano ba yung mga sahod ng mga lalaki dito sa Hongkong. Nagtanong na ako, meron, ma-, makikita niyo yung mga interviews ko kung magkano. And then, idadagdag ko na rin yung mga babae. Babae kasi dito talaga is common yung sahod, pare-pareho kami. Meron lang yung mga iba, depende na sa amo kung may dagdag or yung iba kasi eh, mm, matagal na dito kaya mas mataas din yung sahod. If dito naman, depende kasi pag yung amo mo eh galante o hindi. Kaya yun. Pero yung sasabihin naming sahod namin eh yung minimum, minimum. So yan. Kaya, ah, see you later guys. Doon tayo makikita sa bus. Ang gagawin ko para makatipid eh magbabas ako papuntang Star Ferry and then Star Ferry to I F C. Ang magiging pamasahe ko doon is seven dollars. Kasi kapag mag-E M T R ako, eh, fourteen dollars yung pamasahe ko. So, sayang din naman yung seven dollars. Pag back and forth, di fourteen dollars na. So, sayang din. Yeah.
So, bye-bye guys. Mamaya muna. Simulan natin kay Kuya. Anong pangalan?
Vincent.
Oh.
Vincent Arthur.
Okay. Kuya Vincent Arthur. So, Kuya Vincent, ah, ah Vincent. Kuya Arthur, um, ilang years ka na dito?
Naku, nineteen ninety-three pa ako dito eh.
nineteen ninety-three. So, kayo na po mag-total kung ilang years na.
twenty-six.
twenty, oh, twenty-six years na si Kuya Arthur. So, Kuya Arthur, anong trabaho mo dito?
Uh, driver, all around.
Driver daw and all around. Ano yung ibang trabaho mo?
Hugas ng mga kotse.
Hugas ng car wash siya.
Ganyan.
And then, Kuya Arthur, ito na yung pin...
Mamalengke.
Oh, namamalengke daw si Kuya Arthur. So, ito na yung pinakahihintay na tanong. Magkano yung sahod mo?
Mga nine thousand lang.
nine thousand daw. Um, so, nine thousand Hong Kong dollar daw ang salary ni Kuya Arthur.
Mababa lang.
So, ngayon, um, Kuya Arthur, thank you. Tayo kay Kuya Hill. Kuya Hill, ilang taon ka na dito?
Six years.
Okay, six years. Anong trabaho?
Ah, driver, driver, taga-hatid ng bata, taga-hatid ng amo.
P N P chief. Ano ba?
Ayan.
Oo. So, yun. All around din siya.
All around, malinis ng bahay minsan, pero driver.
Pero kar- kadalasan is driver talaga, no, Kuya? So, yun. Magkano na sahod mo, Kuya?
ten thousand.
ten thousand Hong Kong dollars.
Yes.
So, ang taas, no? Kayo na po mag-compute, point, six point seven, no? six, oo, para sigurado six point five.
six point five na lang. O, di ano yun, sixty-five.
Oo. So, sixty-five thousand.
Mm.
So, yun. So, thank you, Kuya Hill and Kuya Arthur.
Welcome.
You're welcome to the show.
Welcome.
So, yan. Thank you very much. Yeah.
Morning,
Kuya, anong pangalan?
Jojo Malasig
Jojo Malasig. Taga saan ka sa atin?
from Gamu, Isabela.
Oh, Isabela si Kuya. So, yun. Ilang taon ka na dito, Kuya, nagtatrabaho?
Ah, limang taon na.
Oh, limang taon na si Kuya Jojo. Um, anong trabaho mo?
Ah, houseboy, gardenero.
Houseboy and then gardener. So, Kuya, magkano sahod mo dito?
Mm, limang libo.
Limang, um, five thousand Hong Kong dollars. So, Kuya, maraming maraming salamat sa pag-share sa amin. So, yun na. Narinig niyo na kung magkano yung sahod ng mga lalaki dito sa Hong Kong, ano yung mga trabaho nila. And Kung papansinin niyo, eh, magkakaiba din sila ng trabaho, magkakaiba rin sila ng sahod. So, pero, mm, mas mataas talaga ang sahod ng mga lalaki kaysa sa babae. Ang sahod ng babae dito sa Hongkong is nasa four thousand five hundred twenty Hong Kong dollar. And if we are talking about Hong Kong dollar, we are, um, if we will convert it to peso, it will be six point five pesos. So, yan nga guys. Um, abangan natin sa susunod kong vlog kung paano makapunta sina Kuya Hill, Kuya Arthur, and Kuya Jojo dito sa Hongkong. Ano yung mga requirements and then ano yung kailangan gawin. So, goodbye guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. And please subscribe and like my video if you like it. So, bye-bye guys and see you in my next video.